Medyo umuulan na naman ho dito.
Mga kapuso, nagbabalik po tayo dito sa La Loma, Quezon City, ang lechon capital of the Philippines. Na kahapon lamang po ay dineklara ng Quezon City Government na ASF-free na. 14 po yung naunang ipinatawan ng temporary closure order ng Quezon City Government. Pero yan po, dahil ASF-free na, may ilan, hindi pa lahat, nilift na itong closure order. Ito pong ating kinatatayuan ngayon, isa yan sa mga nabigyan na o na-lift na yung kanilang closure order. Pero tulad ng nakikita natin, eh hindi pa ho nagpapatuloy ang kanilang operasyon at tahimik pa ang kanilang mga lechonan. Ang tanong ngayon ng mga lechonero, lalo na yung mga hindi pa rin nawawala yung kanilang nalilift ang kanilang closure order, kailan kaya sila muling makakapag-operate? At para sagutin yan, makakausap po natin ngayong umaga si Miss Margie Mejia, ang head ng Quezon City Business Permits and Licensing Department. Ma'am Margie, magandang umaga po. Welcome sa Unang Balita.
Magandang umaga po sa inyo and thank you for having me this morning.
Yes, ma'am. Ang tanong po ng mga lechonero dito, kailan ho kaya makakapagbalik operasyon yung mga merong mga temporary closure order? Kasi since dineklara na nating ASF free, kailan ho kaya sila makakapagbalik operasyon?
Sir, sa ngayon po, yung apat na po yung nabigyan natin ng lifting order ng kanilang temporary closure dahil po unang-una po na-declare na po na ASF free ang La Loma. Pangalawa po, yung apat na po na yon ay nakapag-comply na po sa mga sanitary standards and requirements ng ating Quezon City Health Department at gayon din po nakapag-comply na rin po sila sa mga documentary requirements ng City Veterinary Department. Nirekomenda na po sila na i-lift yung kanilang closure orders. The others naman, patuloy po yung aming pag-guide at pag ano sa kanila, pagtulong para ma-meet nila yung mga kinakailangan para ma-lift na po, ma-issuehan na po sila ng lifting order. So ano po, hopefully po,
So ibig sabihin, nasa kanila po, the sooner they comply.
Yes. The sooner they can be opened. Yes, tama po yun.
Okay. O para naman po sa mga mamimili, ma'am, paano kaya nila masisiguro na yung binibilhan nila ay talagang pasado sa standards ng Quezon City Government?
Siyempre, number one po, dapat may business permit po mula sa Quezon City Government. And pangalawa po, dapat po yung kanilang yung kanilang baboy, checkin din po nila kung yung binibentang baboy ay galing sa mga ay pumasa at na-inspect ng National Meat Inspection Service.
Yun po yung mga dapat nating tingnan kapag ka po bumibili tayo, hindi lang po ng lechon, kundi ganun din po ng mga karne ng baboy sa iba't ibang pamilihan.
Yes, ma'am. Halos 2 weeks din, ano? Ang kanilang temporary closure. Moving forward, paano ho kaya natin masisiguro na mananatiling ASF-free, mananatiling ligtas, malinis ang mga lechonan dito sa La Loma para hindi na ho maulit itong kailangan pa nating ipasara pansamantala yung mga tindahan ng lechon?
Yun naman pong ating City Veterinary Department ay sustained naman po yung kanilang inspection, hindi lamang po dyan sa La Loma, kundi sa lahat ng parte ng Quezon City. And tinitiyak po natin, una, hindi po tatanggalin yung ating checkpoints dyan para masigurado na yung mga pumapasok na baboy ay galing ay may tatak nga po ng NMIS at hindi regular din pong mag-i-inspect ang ating City Veterinary Department and ang City Health Department para po masiguro na sumusunod po sa mga regulatory standards itong ating mga manininda ng lechon sa La Loma.
Ma'am Margie Mejia, ang head ng Quezon City Business Permits and Licensing Department. Maraming salamat po sa inyo. Magandang umaga.
Thank you, Ivan. Thank you po.
Ilalabas na po mamaya ng International Criminal Court Appeals Chamber ang desisyon sa apela ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa interim release. Habang hinihintay ang desisyon, nagsasagawa ng prayer vigil sa Maynila ang ilang taga-suporta ng dating Pangulo. May unang balita si Jomer Apresto.
Nagdaraos ng prayer vigil ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa headquarters ng PDP Laban sa Santa Mesa, Maynila. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio, Deputy Spokesperson ng PDP Laban, iba't ibang relihiyon ang nagsama-sama para ipanalangin na pumabor sa dating Pangulo ang desisyon ng International Criminal Court o ICC para sa apelang interim release habang dinidinig ang kanyang kaso. Si Duterte ay nakulong sa ICC Detention Facility sa The Hague, Netherlands dahil sa kasong Crimes Against Humanity. Nagsimula ang programa ng alas 7 kagabi at magtatapos mamaya ring alas 7 ng gabi. Ilan sa naabutan namin dito sina dating Energy Secretary Alfredo Cusi at dating Migrant Workers Secretary Abdullah Mamao. Nang tanungin naman namin si Attorney Topacio kung kumusta ang kalagayan ng dating Pangulo,
Very restricted ang access sa kanya, pero from what I heard from those in the know ay he is very hopeful. Kami po ay umaapila na because of his advanced age at saka yung kanyang health, if only for humanitarian reasons, hindi naman yan flight risk, hindi naman magtatago yan, may karamdaman yan.
Sinabi naman ni Topacio na handa na rin sila para sa gagawing kilos protesta kontra korupsyon sa Linggo, November 30. Nakiusap na rin umano sila sa mga dadalo na iwasan ang kaguluhan para hindi na maulit pa ang nangyari noong nakaraang kilos protesta.
Hindi pa raw malinaw sa ngayon kung dadalo sa programa si Vice President Sara Duterte. At yan ang unang balita. Ako si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Hindi raw nagpaalam si Senador Bato Dela Rosa sa kanyang mga pagliban sa Senado ayon kay Senate President Tito Sotto. Sabi ni Sotto, hindi pa niya nakakausap si De La Rosa mula nang nagbalik sesyon ang Senado noong November 10. At hindi na rin pumasok simula noon ang senador. Ilang araw yan matapos sabihin ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na may warrant of arrest na ang International Criminal Court para kay De La Rosa kaugnay ng kanyang naging partisipasyon sa war on drugs noong Administrasyong Duterte. Hindi naman kinumpirma ng ICC ang paglabas ng warrant of arrest. Kahapon, si Senate Finance Committee Chairman Win Gatchalian ang nag-defend ng budget ng Department of National Defense sa plenaryo na dapat ay trabaho ni De La Rosa. Nagsabi raw kasi ang staff ni De La Rosa na hindi makakarating ang senador kahapon. Ayon kay Sotto, hindi ito dapat nangyayari. Titingnan daw niya kung may parusa para sa mahabang pagliban sa Senado.
Hindi okay yun. Sana, kung hindi mo kaya, hindi mo dapat ika ngay hiniling na makuha mo yung chairmanship niya, especially vice chairmanship ng budget, national defense. Napakahalaga eh.
Lusot na sa Senado ang panukalang 889 million pesos na 2026 budget ng Office of the Vice President. Inaprubahan yan ng Senate Plenary nang wala pang 5 minuto. Nagbigay muna ng manifestation si Senador Robin Padilla para magbigay ng suporta kay Vice President Sara Duterte. Pagkatapos ay nagmosyon si Senador JV Ejercito na isara na ang pagdinig. Nagpasalamat naman ang bise sa pag-aproba ng Senado sa 2026 budget ng kanyang opisina. Nitong Miyerkules, mabilis ding inaprubahan ng Senado ang 27.3 billion pesos na budget ng Office of the President.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.